Ito po, kasama ko na naman ang aking kaibigang Uragong Vlogger, si Rodel's T V.
La Swerte T V!
At uh, dito po kami ngayon sa Orga Street, ano po, sa Santo Niño de Tondo, Manila, na nasa sakupan naman ni Yorme Isko Moreno at bro, pasok!
Ayan po mga kaibigan, ano. Last Monday, wala po kami dahil uh, medyo, alam niyo na, medyo may masama ang pakiramdam na aking partner si La Swerte T V.
Oo, sama ng anak ko po nun. Opo.
Pero ngayon po, muli kami nagsasama at tiyak na susubaybayan nyo ang lahat ng aming mga kalye survey. And bro, palagay ko, diretso na tayo sa video!
Video! Ito po, papakita po namin uh, ngayon.
Eto na po mga kaibigan.
Ito, kasama ko naman si Rodel's T V ngayon. At ito, ito pong uh, binibidyoan ko, ito pong yung uh, Santo Niño de Tondo, ang church, ano po. At dito po kami magkakandak ng uh, Kalye Survey sa Santo Niño de Tondo, Manila. Ayan. Bro, diretso na tayo.
Bro, ano, ready ka na ba?
Yes!
Sige, simulan na natin.
Ayan, ito po.
Ating Angkat Rapido Kalye Survey.
Yung Round Vlogger, si Rodel's T V. Okay, bro.
Eto na po.
At magtatanong na po kami rito sa aming mga magandang uh, nakita.
Ate, okay lang bang interview? Okay lang interviewin? Okay. Ate,
Ito, ma'am. Good afternoon.
good afternoon. Okay. Ako po si Kuya Rodel and yan, welcome sa aming vlog, Kawawang Cowboy Vlogs.
Las Swerte T V po.
Ano?
Ayan.
Anong pangalan ni ate?
Gerald.
Oh, matagal ka nang ano, uh, nagtitinda dito sa street.
Geraldine.
Um,
Pero nag-aaral ka ba?
um,
Okay. Anong grade mo na?
college.
Oh, college.
Ah, college ah. Parang hindi ka bagay magtinda rito dahil maganda ka ate ah.
<laughs> Eto, hindi, tumutulong lang bro sa magulang.
Uh, ayan.
Okay, ito kasi, kilala mo si Yorme.
Napakasipag.
Apo.
Okay. So, si Yorme ang nagbabalik na mayor niyo para sa Bagong Maynila. Ngayon, nung ano yung unang expression mo, ano yung unang reaction mo dahil siya ulit ang mayor niyo?
Ano po, una expression ko po kasi, um, feeling ko po mas lalo pong gaganda yung Maynila. Mas lalo pong uunlad yung mga kailangan pong maiunlad sa Maynila.
Ah. Ikaw ba ay naging scholar ni Yorme? O hindi? Okay. So, marami siyang scholar eh, sa, sa mga pinapatayo niyang school. Ngayon ka, eto na. Si Yorme ay medyo mahigpit sa mga street food vendor. Pero ang uh, tema dyan, ang masiste dyan ay inaayos lamang niya. Ngayon ba, kayo bang bilang isang street food vendor dito na matagal na nagtitinda, ay apektado ba o hindi?
Hindi naman po, kasi uh, naglilinis naman po kami dito kapag kailangan po ng may mga cleaning po. Uh, pinaglilinis lang po kami kung may mga pinakain.
Okay, okay. Medyo hindi narinig yung ano natin.
Oo.
Bro, bro, meron ka bang gusto idagdag kay ate?
At ang tatanong ko na po, kung sakali kayo makakapanood si Yorme, ano naman po ang uh, gusto mong project na talagang uh, hindi makakalimutan ng taong gagawin niya ngayon?
Ano po, siguro po yung project po para po sa mga, sa mga wala pong ano, wala pong trabaho. Mabigyan po sila ng konting konting tulong po, gano'n.
Ayun.
Yun po yung parang mas, mas gusto ko pong tuunan niya po ng attention.
Ah, pansin. Ano sabi mo sa kanya kung nangyari? Kakaharap mo siya ngayon. Anong gagawin mo? Sabihin mo.
Ano po, um, Yorme, um, sana po tutukan niyo po yung mga taong mahirap po na hindi po kayang makapag-aral, hindi po kayang mamuhay sa araw-araw.
Ah, kay Yorme, na, na, napakinggan mo.
Ayan. Ayan.
Bro, may hirit ako.
Okay. Tingin bro.
Ano naman yung masasabi mo doon sa mga tulongges? Dahil yan ni Yorme, doon sa mga tulongges, lalo na dyan sa road ten, na unti-unti na silang nahuhuli. Kailangan daw, kailangan bang magbago sila o hindi?
Kailangan po nila magbago para sa sa buhay din po nila yun eh.
Oo.
Sa,
Dapat lumaban ng patas, marangal na hanap buhay ang gawin nila.
uh,
Kagaya nyo, di ba? Okay, okay.
Ayan.
Thank you, ha.
Thank you. Thank you, mama.
po,
Ayan.
Siya sila Swerte T V, tapos ako nandyan na.
Ayan.
Search mo lang.
Oh, shout out ka sa akin. Shout out ka.
O, shout ka.
Shout out.
Shout out.
shout out po sa Gabay Family.
Ayan. Thank you po. Ayan. No.
Thank you, thank you.
Ayan bro, nakabi naman tayo. Isang magandang ate ha.
Oo, nakape naman.
Kita mo naman.
Kuya, okay lang bang interviewin?
Ah, kuya, magandang hapon po.
Okay lang po. Hindi po. Okay lang.
Ayaw ni kuya magpa-interview.
Thank you, kuya.
Parang may hinihintay si kuya eh. Ayan bro. Ito, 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 ito. Ambush interview natin yan. Dalawang nakatayo. Ito po, nakakita kami.
Ate, solid taga-Tondo kayo.
Ate!
Okay lang ba kayong interviewin? Ah, ayaw niyo po.
Good, good, good evening. Ah, good afternoon po.
Okay. Okay, ate, thank you, thank you.
Ayan, nadaanan na kayo ng camera. Pasensya na. At ito po.
Kuya,
Kami po ay uh, magtatanong-tanong dito. Ito sila kuya, oh.
kuya, okay lang bang interviewin kayo? Kuya, okay lang interviewin? Sa YouTube po, YouTube.
Kuya, mag, ano lang po kami, mag-vlog lang kami.
Nagpa-vlog lang po kami.
Kalye survey.
Palis ka na po. Thank you, thank you.
Ayan, dito bro, tayo. At maubos ang oras natin kakaharap ng mga tanong ah.
Kuya, okay lang kuya, interviewin.
Kuya, saan na lang to sa YouTube channel?
Nagpa-vlog po kami. Oh, YouTube, YouTube, mapapanood ka sa YouTube. Okay lang po ba?
Oo.
Nagpapaalam po kami.
O, regarding sa inyong pamahalaan.
Okay kuya, matagal na kayo dito sa Tondo.
Matagal na po.
Matagal na, okay.
Kung namamasada, dito lang ako naman.
Hmm.
Okay, ito po yung tanong namin kasi meron po ngayon na sinasabi-sabing ang pagbabalik ni Yorme. Siya po ulit ang mayor nyo. Ano po yung unang pumasok sa isip nyo? Ano yung reaksyon nyo? Dahil siya ulit ang inyong mayor.
Okay lang naman ang ginagawa.
Okay lang.
Oo.
Ngayon ka, sa inyong mga ika nga ay mga uh, tricycle driver, kayo ba ay apektado dun sa kanyang ipinap?
Apektado rin ho kami.
Apektado po kayo.
Kahit ng huli.
Kagaya po ng ano? Ng huli, okay.
Eh kaso, kaya kami hinuhuli, kolorum kami.
Ang kolor
<laughs>
Wala po kaming permit.
prangkisa, walang permit.
Oh,
Pero nilalakad na po ninyo yan para magkaroon kayo ng permit.
Nung unang vice mayor pa lang siya, nagkaroon na ako ng permit.
Okay po.
Okay to, hybrid po kasi to.
Okay.
Oo.
Oo.
Nagkaroon po ng permit to, katunayan po may body number po ito.
Oo.
Sa harap at likod.
Aba.
Ito po yung body
Oo nga. Pakita natin sa mga viewers, kuya. Ayan, oh.
Yan na Q J L Toda.
So yan po yung origin. Oh, yan po yung original. Oo.
Original po to. Maski sa Quezon, Quezon, Juan
Ano ibig sabihin niyang Q?
Oh.
Luna.
Okay. Toda.
Mm.
Quezon, Juan Luna, Toda.
Toda.
Ngayon, ano nang ano nang pangalan ng Toda ngayon?
Ganun pa rin po siya, kaya lang, kolorum dahil hybrid nga po.
Kolorom.
Oo. Hmm. Dapat ito bago na, hindi ganyan, ano?
Ano po, dapat po to, yung standard na pagong, yung mababa siya.
Okay. So pero, pero nilalakad na po ngayon o ano?
Ay hindi, malabo.
Malabo.
Eh, malaking gastusin kung magpapag...
Pero pero still po, pero hanggang ngayon po sa kasalukuyan, nakakapaghanap buhay pa rin naman kayo.
Nakakapaghanap buhay po.
Oo.
Kaya lang, laban na lang kami sa huli.
Ay, ganun po kayo.
Mm.
Oo.
Oo.
Kung limandaan, isang libo, di piya, magtutubos po kami.
Pero kung halimbawa po lahat kayo dito, walang walang prangkisa yan, walang permit, ang, ang laki po
Mga, mga wala po ito. Wala
Pagkakapirahan po yan.
niyan.
pong toda.
Pagkakapirahan yan, pagkaganyan. Alam na wala kayong permit eh.
Ay, talaga pong ganun dahil naghahanap buhay. Kailangan mo namin maghanap buhay eh.
O, para sa pamilya, eh, ano.
Oo, kailangan, oh.
Oo. Ganun po yun.
Ah, sige kuya, tatanong ko naman, ang ano mo naman sa'yo, kung sakasakaling uh, makakapanood dito si Yorme, total, ano kayo?
Ano pa yung gusto niyo sabihin?
Ah, maganda yung mga ganito pong hybrid. Sana makarating po sa kanila.
Oo.
Issuean po nila ng permit to. Dati naman po may ano to eh.
Ha, ang tawag niyan, hybrid.
Hybrid po, mataas.
Oo.
Oo.
Kasi po yung mga standard, mababa, mababa lang po yun.
Oo.
Nagre-reklamo yung mahihirap pumasok dahil mababa.
Oo. Oo.
Lalong-lalo na po yung matatanda, hindi makayupo.
Oo. Oo, oo, oo.
Oo. Na.
So sige po, sabihin niyo po kay Yorme yung gusto niyo iparating.
Ah,
Oh, kung harap niyo
Parating.
Yorme,
si Yorme, sige.
Oo.
parang naman po sa amin, itong mga hybrid na to, bigyan niyo po ng pagkakataon na magkaroon po ng permit. Dati naman po kami inisyo ng permit. Dahil sinabi niya, ipalata namin, nilata po namin. Ngayon, nagbago na naman. Kailangan daw po uh, standard na pagong. Sana po makarating po.
Standard na pagong. Okay.
Maala, maano niyo po.
Ah, oh, alam mo kuya, itong mga tricycle dito, no, mga sa Man- Manila. Kami kasi nagpa-vlog din kami sa Pasig. Ang balita namin doon, may mga permit daw doon ng mga tricycle pero hindi na sinisingil ni Mayor Vico ng permit. Kaya doon maganda yung ano niya pa pag sa mga ganito.
Mm-hmm.
Oo.
Pamalakad.
Kasi kailangan po namin talaga maghanap buhay eh.
Oh, kailangan talaga yan.
Anyway po kuya, yung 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 uh, sinabi na yan ano, for sure mapapanood yan ni Yorme kasi vlogger din po yan si Yorme.
Opo, opo, opo.
Makakarating po yan sa kanya. O Yorme po, ayan po.
Opo, nag, nanonood, oh, na, pinanonood ko rin po yung mga ano ni Yorme.
Dito po sa ano, ano po yung pinakano dito kuya, Barangay five, Zone
Five po.
Ayan, Suliman Street.
District. Opo, dito po sa Santo Niño de Tondo, Manila, ano. Yan po, may panawagan po Yorme sa inyong tanggapan ang uh, ating isang kuya dito sa lugar na ito.
Ayan.
Okay kuya, thank you very much ha.
Kuya, ah, mapanood po ito ni Yorme.
Maraming salamat po.
Yorme!
Ito po, para mapanood mo yung interview sa'yo.
Ah, ayan. Sige po. Ate tayo bro.
Sa YouTube, sa mga apo mo, pa-search mo.
Ay, ito, ito.
Ayan, ito po yung uh, pinapakita ko sa inyo.
Kawawang Cowboy Vloggers.
Ito yung Goldilocks. Aba, ito naman si Kuya. Kuya. Ah, ayaw ni Kuya.
Ito, ito.
Ito, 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 ito.
Oh, ikaw ba, tatay, okay ka lang bang kausapin?
Okay, kausapin mo.
Okay.
Anong
Ah, sige po.
Kayo po, kayo po ba eh, meron ditong tricycle o nagtitinda o ano po?
tanong? Sidecar boy.
Ah, yan po.
Oh.
Oh, so ang tawag diyan, hybrid ano?
Ay.
Adi, ano? Yung padyak, ano tawag ko?
Ano ang tawag diyan?
Padyak.
Ah, padjak.
Padyak.
Ah, oo.
Oh.
Kasi, oo.
Padyak, padyak, padyak po.
Hmm. Oh, ito po, kuya. Ano yung reaksyon mo? Ano yung unang masa, yung ika, ika nga ay nasa sa loob mo dahil ang nagbabalik na si Yorme, ang inyong mayor ulit ng Maynila?
Ah, Sir Me.
Oo.
Sa ngayon, hindi pa maayos ang kwan. Wala pang para sa mga amin, sa mga senior.
Oo.
Hindi pa niya nasikaso ngayon ang para sa amin.
Hmm.
Kasi,
Isang buwan pa lang naman eh. Oo.
oo, kaya nga daw, wala pa siya.
Oo. But, pero maghintay lang po kayo kasi isang buwan pa lang yan. Ang inuuna niya ay kalinisan.
Oo. Ah, kalinisan, no?
Oo.
Nabasa ko rin sa dyaryo yung ngayon, no?
<laughs> Oh bro, sige.
Talaga yun. Oo.
Tanungin mo si kuya.
Pero kuya, eh, total kayo, mga illegal daw yung mga ano nyo.
Illegal.
Oo.
Nung araw kasi kami, nung hindi si Mayor May, binigyan kami ng mga permitan. Meron kami mga ano, meron kami mga, pero, yan o.
Oh, yan.
Ah.
Yan, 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 yan.
Ay, yan pala eh.
Lahat yan.
So ang tawag dyan ay Lapoda.
O, ah, ano? Ito ba, o.
Lapoda.
Lapoda.
Lapuda.
Oo. So yan yung dati.
Kaya nga po,
So nagtagal lang po lang ng ilang taon yan.
O. Ah, matagal na.
total kailangan talaga natin mabuhay.
Yung,
Hindi naman pwedeng hindi kayo maghanap mag, mag, maghanap buhay.
oh, ito nga.
Ano pang masabi nyo pa kay Yorme para kay ma, ma, ano, ma-legal na?
Ah, sa ngayon, wala pang ilalo si Yorme sa atin, di ba? Eh, maayos na si Yorme ngayon, siya ngayon ang ano, mayor ng Maynila talaga.
Ah, sa mga padyak.
Ibig, ang ibig sabihin, ang ibig namin sabihin, manawagan po kasi kanya kung ano yung gusto nyong,
Siya mga sikaso.
Opo, magsalita kayo.
kung, kung anong gusto nyong gawin dyan sa inyong ano, hanap panghanap buhay.
Ah, kung sasalita po. Oh.
Oo, kasi para makapaghanap buhay.
Ah, para kay Yorme.
O Yorme, opo.
Oo.
Ah, Yorme, Mayor, kami po ay mga sidecar boy na dito sa terminal ng Goodluck sa sa district sa District one.
Zone five. Oo.
Barangay five, Zone District one. Kami po ay nagsasidecar.
Oo.
Marami kami rito na sidecar, kasama namin ang mga motor. Sa ngayon, ang kita namin, ay na, tama lang kumain. Walang ano ngayon kasi
Pangkain.
Mm.
ang tao ngayon na mga naglalakad, mga pasero, mga nagtatrabaho, wala rin silang pera pambayad sa amin.
E-bike.
Kaya yung sakay nila papunta sa Magitinga, papunta sa Real Moriones, nilalakad nilang yan.
Sa isa sa isang banda kuya,
Da dati kasi yun, sumasakay talaga sila.
Okay.
talo kayo ng e-bike eh. Yung e-bike kasi kahit saan talagang
Yo, yo. Ay, maano na, magbabayad pa kayo. Ngayon mga, mga mahirap na kami, wala mga trabaho.
oh.
Yan.
Ngayon kuya, yun lang ba ang gusto mo iparating kay Yorme? Yung bigyan kayo ng ano dito, ng prangkisa.
Oo, na sana matulungan kami sa ano, sa dating sa dating pag ano niya, dati na mayroon kami, eh, mayroon talaga naman kami ano yan, yung mga ano yun, ayuda, food box,
Oo.
Eh, pa, sig- siguro
Ah, maghintay lang po dahil isang buwan pa lang naman siya eh.
food box. Oo.
provide na lang siguro ng ano, ng, ng local na ano tama.
Oo. Mayroon kami yan doon sa City Hall, kaya yung ano namin sa May, naman mo, may coordinator kami sa City Hall nung si Yorme pa ang, baka ibalik niya.
Oo.
Babalik po yan.
Oo.
Oh, sure po yan.
Nalimutan ko lang pangalan kasi wala yung presidente namin, umuwi ng Laguna eh.
At saka,
O isa lang ako member dito.
Oh. Eh ngayon po kuya, kasi kayo ano, mga ilang membro ba kayo dyan? Mga ilang kayong nagpapadyak?
Ah, marami kami. Eh, kasama kami dyan. Eh, yung ano lang, yung relax, okay.
Maliban no sa tricycle, maliban niya sa mga hybrid na yan. Kayong padyak lang yan. Kasi mano-mano yan, medyo mahirap yan eh.
Padyak lang kami. Oh. Marami rin kami. Marami rin kami.
pero may sumasakay pa rin sa padyak.
Mayroon pa rin yung taga rito lang, yung hindi mahal mamihil, mga twenty, thirty lang bayad. Pag sumakay ka ng motor, singilin ka fifty pataas.
Ah.
Okay kuya. Okay.
Kaya ayaw nila yung motor
So wala ka na pong gustong idagdag na panawagan kay Yorme. Yun lang.
Yun lang nga yung amin eh. Mga, bigyan,
<laughs>
Oo.
mabigyan din kami ng kuwan. Mabigyan din kami ng solusyon kagaya, kagaya nung dati.
Ay, hintayin mo ako. Hintayin mo ako, kuya, maging mayor. Lahat kayo, bibigyan ko ng sariling ano.
Oo.
Kaya nakikita rin ng ano.
<laughs> Mayroon kami yan, mayroon kami ano yan.
Kuya, binibiro lang kayo na yan.
May coordinator kami, nalimutan ko lang.
Joke, joke. Ah, thank you, kuya.
Kuya, kuya, thank you, thank you, thank you.
Okay, okay, kuya.
Makakarating yung, yung ano mo, makakarating yung.
Ayan.
Ano po ito? Ano po ito?
Et, search mo lang.
Yan, i-search mo sa YouTube para maano.
Ah, ayan, oh.
Ah, mapanood mo yung video natin, ha?
Ay, ay, ito, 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 ito. Ito naman si kuya.
Oh, thank you.
Kuya!
Kuya, okay lang ba kuya?
Maganda nga po po, kuya. Naka...
Okay lang interviewin po. Oh, sige po.
Oh, kuya, maganda.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V at oh, mga vlogger po kami, Kawawang Cowboy.
Nasa Student T V naman po, kuya.
Ito po yung attire namin.
Kukuha lang kami ng opinion nyo.
Ngayon po, solid, matagal na kayo dito sa ano? Dito sa Tondo. Matagal na kayo dito. Mm. Ngayon po, ano po yung unang reaksyon mo dahil ang nagbabalik na si Yorme, ang inyong mayor ulit ng Maynila?
Ayos lang.
Ayos lang po yun. Ngayon po, bilang isang padyak na marangal na hanap buhay, lumalaban ng patas, ano po yung uh, inyong uh, uh, nararamdaman? Kayo ba ay apektado o hindi naman?
Hindi naman.
Oo.
Okay lang kay Yorme.
Okay lang kay Yorme po yan. Pero yan po ba ay binibigyan din po ba ng permit yan? Yung parang rota ninyo?
Hmm.
Oo. Meron po ba kayo nun ngayon?
Bawal na sa Recto.
Bawal lang sa Recto. Pero pag dito lang sa ano, District one, Zone, Zone five, okay lang po.
Okay lang. Okay lang. Papunta ron.
Oo. Okay.
Matanong ko nga lang, kuya. Ilan taon ka na po?
sixty-eight.
Ayan po, ah, mga viewers, sixty-eight na si kuya, pero ilan taon na po kayong nagpapadyak?
Nagbabike. Oo.
May trenta na.
thirty years na po siyang tumatadyak at ah, kumusta naman kuya ang pamilya mo?
Oo.
Ilang anak niyo po?
Dalawa lang yun. Tipid na ako eh. Isa pa namatay eh.
Ah, kaya naman pong mabuhay sila ng
Sila nga nabuhay yung lalaki, twenty-two na ngayon. Eh di, may, mahina ngayon, di katulad nung araw.
mm, magkano naman po kinikita niyo sa isang araw, kuya? Sa ngayon, kunyari pinakamahina, magkano?
Sa, yung pinakamalaki po, pinakamalaki.
Tatlong daan lang.
Tatlong daan.
Tatlong daan lang. Ay, Diyos.
Kaya ang mahal ngayon ng bigas bro eh.
Wala na, mahina na ngayon.
fifty-six yung magandang klase.
Ayan, Diyos ko po. Ito po, uh, kuya, kung sakasakaling uh, ma ma makapanood sa'yo si Yorme, ano pong kahilingan mo para sa iyong edad na sixty-nine na?
Nanonood siyo.
Ah, sixty-eight?
sixty-eight, sixty-eight.
Kasi,
Eh, mabigyan ka man lang ng uh, maganda-gandang uh, ganitong ano, na wala ng padyak.
Sige po kuya, na, nanonood po sa mga vlog namin si Yorme.
Kasi matanda na si kuya.
okay lang, okay lang kay Mayor.
Okay lang kay Mayor.
Approve na approve.
Oo. Wala po kayong kahilingan kay Mayor?
Wala naman, okay lang.
Wala. Okay lang sa'yo magpadyak, kaya pa?
Kung ano, kung ano lang, kung ano lang ang meron.
Ah, kaya pa rin daw.
Huwag na kakita tuloy ako, hindi ko na kaya.
Ayan, napaka, ano po ni,
Dagupan.
Okay, yan po mga kaibigan, mga viewers, ano, sa edad na sixty-eight years old ni Kuya, ano, o, naghahanap buhay pa rin siya, yan po yung padyak niya, ano.
ni, ayan. Pero naghahanap po po, ito po yung padyak niya po. Talagang thirty years na po siya na ganyan.
thirty years na siya nagpapadyak. Yan po ang tularan natin. Lumalaban ng patas, marangal na hanap buhay, hindi kagaya po ng, Kuya, ito po, napag-usapan uh, na rin lang natin yan.
Ganyan. Pero nabubuhay pa.
Ano po yung masasabi mo dun sa malalaki ang katawan, yung mga tulunggis na pasaway dyan sa Road ten?
Eh, mami, ma- siyempre, ayaw na ma- napapagod.
Ayun, ayaw nga.
Gusto nila maka, makakuha ng pera sa maling pamamaraan, ano, ng mabilisan.
Ayun, yun, lalo pag magpapasko.
Oo.
Oh, pero kuya, unti-unti na silang nahuhuli ni Yorme.
Buti naman. Kasi, alam mo, pag magpapasko, maraming nangyayari.
Oo.
Opo.
Maraming dukutan,
Oo.
Ah.
hordapan.
Okay kuya, thank you very much ha.
Okay, salamat po kuya. Ah.
Ito po, kasama po.
At uh, kaya kuya, i-research mo lang yan at mapanood mo yung uh, vlog mo.
Okay. Oh, ito na kuya yung ano para mapanood mo yung video natin ha.
Ayan, ito po, dalawang uh, ano po namin, ano, itong uh, dalawang padyak kung tawagin, ano.
Si, ito naman si La Suerte T V. Okay kuya, thank you. Kuya, thank you, thank you.
May mga may edad na po, pero kayang-kaya pa rin daw.
Ito na.
Ayan kay kuya. Talagang uh, siya ay, yun ang binuhay ng kanyang pamilya. May dalawang anak at sa edad na sixty-eight, abay, kayang-kaya. Sabi, wala siya kay, kay Yorme, kundi kayang-kaya pa niya.
Sa inyo po yan.
Ayan, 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 bro.
Oh, hindi. Ano po, kasi interview ko lang po kayo, okay lang po ba?
Panis yung may-ari eh.
Ikaw, interview lang po namin.
Tanungin ng regarding na sa yung ano,
Oo. Oo.
Ano po?
dito.
Ate, namumula ang tukanin nyo ah.
Magandang hapon po ate. Kumusta po kayo ngayon?
Okay lang.
Okay lang.
Ilang taon ka na?
Ilan taon ka na?
seventy-four.
seventy-four, mas matanda kay kuya, no?
Oh. Oo, matanda bro.
Oh. Pero, ate, anong ginagawa nyo dito? Wala, wala kayong, ano?
Minimum kape.
Oh, uminom ka lang ng kape.
Tinda, oh, eh.
Oh, pero, ikaw ba ay merong street, ano, ganyan tinda?
Wala.
Ah, so, ano po yung ginagawa nyo dito? Uminom lang ng kape.
Naging, oo.
O naniningil kayo? May mga pautang yata kayo eh.
Wala pa.
Wala pa. Okay, solid Tondo. Ito po, punta na kami sa aming content. Ano yung reaction mo?
Ah.
Ano yung masasabi mo dahil lang mayroon nyo ulit ay si ano, Yorme?
Okay naman. Lahat kami okay lang na okay. Basta maganda ang patakaran niya.
Maganda po bang patakaran ni Yorme?
Okay naman.
Lalong-lalo na dun sa kalinisan.
Pare-parehas. Yes.
Okay bro, sige, tanungin mo.
Ah, ate, ilang taon ka na nagtitinda dito?
Ah, di ako titinda siya.
Ah, ano, bisita ka lang dito?
Kasi ano ako, umiinom lang ako kape.
Ah, umiinom
Nagkakape lang daw siya bro.
O order, order, order lang.
lang kami.
So, bilang isang taga-Tondo po, dahil si Yorme ay talagang uh, ika nga eh, uh, medyo may kahigpitan sa mga street food vendor. Sa idea mo lang, ano, dahil wala ka naman tinda.
Apo.
Oo.
Ano, ano.
Yung po bang mga street vendor na yan ay dapat po ba talagang higpitan sila o dapat sumunod sila sa pinag-uutos ng City Hall?
Ano naman, oh, mahirap ang pakain ngayon ng mga bata, nag-aaral.
Yun nga po, ang tanong ko, palibasa wala kayong tinda, no?
Oo, sige.
Dapat po bang silang sumunod sa pinag-uutos ng Manila City Government?
Halimbawa, ibig mo sabihin kung meron dyan linya, doon lang sila, hindi sila susubra o hindi sila susunod.
Oo, pwede.
Bawal nun lumapag sa baba.
Bawal lang sa baba.
Bawal lang sa baba.
Um, oo.
Kasi nakakamakakadisgrasya rin.
Sa hapon, pwede na.
Pag, pag ano?
Kawawa sila eh kahit wala.
Sa hapon, pwede.
Sa hapon,
Sa hapon, ay
Ah, sa pwede
sa
hapon na ngayon, pwede nang ibaba yan.
na.
O, pwede na po, pwede na.
Pwede na.
Pwede na. Mas lalo ngang maraming sasakyan pag hapon eh.
Mm.
Sa dulo nga, marami.
Hindi, pwede na. Umiiwas na yung mga sasakyan.
Mm.
Ah, oh, sasakyan ang umiiwas.
Hindi katulad ng pinaalis sila. Okay lang, sige lang, bilis, bilis sila lang, bilis.
Okay, last question. Dalawang ate. Happy ba kayo dahil si Yorme ulit ang mayor ng Maynila?
O, ano? Oh, yes.
Kaya masaya.
Thank you.
Oh, kunyari, nanonood si Yorme ngayon ate.
<laughs> Diba? Oh.
Ano naman ang, kunyari, Yorme, nakapanood siya sa'yo. Anong sasabihin mo sa kanya?
Okay. Hi, sana maganda na magiging buhay namin dito.
Ayan, bro.
<laughs>
<laughs> Yun lang, bro.
Ikaw ate, alam mo, nanonood si Yorme. Ano yung
Yes.
Ah, ano naman sabihin mo?
gusto mong iparating?
Okay.
Sana huwag kami hulihin.
Okay na sana kami lahat, tindera.
Huwag hulihin.
Oh, ayan.
Oh.
Ay, sinabi mo sumusunod naman kayo. Eh, hindi kayo huhulihin.
Hindi ko ulihin.
Talaga hindi.
Hindi, yung iba niyang tauhan, nanguhuli.
Oh, wag na kasi.
Ah, ayaw po ni Yorme ng ganun.
Oh.
Dahil
Oh.
Ay, nako, talaga.
kung ano yung ipinag-uutos lang niya, dapat sundin yun.
Susundin.
Tinatanggal po niya sa trabaho pagka ano, illegal ang paghuli sa inyo.
Yung nanguhuli,
Ay, oo, tama.
Oh.
Ang dami kong napanood.
Dapat, dapat.
Di ba ate?
ginigiba nga niya ako mga ano eh.
Mali, mali sila, mali.
Oh.
Mga nanguhuli.
Pag mali, tinatanggal ni Yorme, hindi pwede sa kanya yun.
Kayo naman
Minsan nagagalit
Ginigiba niya mga
mga
kami.
paninda.
Oo.
Oo, di ba?
mga mga kaibigan naman namin diyan, eh
May mga anak nag-aaral.
Hindi kagaya nung, halimbawa
konsin konsiderasyon
Oo,
nagtitinda ka ng mani,
na lang po, ano?
di ba?
Dahil pare-parehas
Oo.
huhulihin ka, kukunin yung mani mo, kakainin nila, hindi pwede yun.
lang tayo gustong mabuhay.
Hindi pwede yun.
Masasagi niya mga kariton, gigibain nila.
Oo.
Hmm.
Oo, ganun, bastos sila.
Bakit hinigiba?
Pangit, di ba? Pangit.
Ayaw nila na may mga vendor.
Ay, hindi may vendors para mamatay na.
Eh kung baliktarin natin sitwasyon, sila magtinda, kayo ngayon ang mga huli.
<laughs> Kaya nga eh.
Anong
Oo, oo, di ba?
Kawawa nga yung mga vendor.
mararamdaman nila?
Araw-araw sila nanguhuli.
Kaya mali, mali yun, mali.
Kita mo naman talaga.
Mali style nila. Pati gamit, dala-dala nila. Saan bibili ng gamit yung mga tao ngayon?
Ginigiba nila yung mga kariton.
Ayan tayo eh.
Panibagong pera na naman.
Kayo naman mga manghuhuli.
Oo, sige ate,
Ah.
Eh.
alam nyo, yung mga sinabi ninyo ay napanood at mapapakinggan naman niya ni Yorme. Okay po, thank you very much.
Yes.
Sana
Oh, huwag kayo
Yan ang
Ito po yung
tulungan niyo
masyado.
gusto-gusto
aking ano.
kami.
ko.
Oo.
Pagpalagay ng illegal ang ginagawa, pero
Tulungan niya ho kami sana.
Pogi mo.
tao to eh, mga to. Kailangan din mabuhay, ano?
Eh kami, kami po ay, ano, gusto nyo, kantahan namin kayo.
Kaya wala tayong magagawa na siguro dito.
Ah, yes.
Mga kawawang cowboy po kami.
Bigyan na lang ng konsiderasyon.
Yes, talaga.
Oo.
Ayan ate, salamat po.
Ah, sige, sige talaga.
Ah. Sige po ate. Ayan, naka twenty minutes tayo bro.
Okay. Thank you, thank you po.
Dito tayo bro, dito bro.
Okay, thank you, thank you.
Diba?
Okay, thank you.
Parang uh, ano ah, dito, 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 dito. Mag ha?
Alam na natin yung case natin.
Oo. Oh. Ah, dito tayo.
Ate, ikaw ba may-ari nito, ate?
Wala ditong ano bro eh.
Kuya, interviewin ko lang kayo. Kayo ang bida dito sa video namin eh. Halika ate.
Sino?
Dito ka. Dito. Ikaw na lang, kuya.
Ayan oh.
Oh, ang dami mong aso ah. Tapos nanganak pa. Okay. Kuya, kasama mo muna dyan.
Ayan.
Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
Pampaswerte, Las Swerte T V lang kuya.
Dito ka kuya para makakita yung picture mo.
Ayan.
Okay kuya. Ano pangalan ni kuya?
Boy, boy.
Mata- matagal ka na solid Tondo.
Oh, matagal na matagal po.
Okay. Pasensya ka na, itong uniform namin ha. Yung kabayo namin, iniwan namin dun eh.
Oo.
<laughs> Sa kwadra.
Ito, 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 ito.
<laughs> Okay. Ano ang uh, ika nga ay yung unang reaksyon mo? Ano yung naramdaman mo dahil ang uh, nagbabalik na si Yorme, ang mayor ulit ng Maynila?
Oh, masaya po, masaya.
Masaya.
Opo.
Okay. Pangalawang tanong. Si Yorme, alam naman natin na mahigpit siya sa mga street food vendor.
Opo, opo.
Pero inaayos lang niya yan. Hindi talaga siya mahigpit. Ibig sabihin, mahigpit lang siya doon sa pinapatupad niyang batas, hindi sumusunod.
Oh, hindi naman.
Ngayon, ang tanong, apektado ba kayo dito? Apektado ka ba? Yung pwesto mo o hindi?
Apektado naman.
Apektado. Bakit naging apektado?
Daan ng asawa.
Daanan ng tao. Eh, bakit sabi doon sa isa, doon, basta nandito daw sa may gutter, okay daw, hindi na sinisita.
Pero minsan pinapatanggal.
Minsan, inaano, pinapatanggal nino.
Pinapatanggal.
Ito, ito, ito kasi boss yung may-ari ng tindahan.
Oo. Hindi, ito, ito kasi nasa gutter na kayo po mga kaibigan, mga viewers.
Opo.
Pag bumaba ka doon, doon ang hindi pwede.
Oo.
Pero ang sabi doon sa kabila, pag bumaba, okay na daw.
Oh, okay na lang sa hapon.
Basta hapon.
Opo, opo.
Hapon, pwede.
Opo, sige po sa ako.
Pero umaga, bawal.
Mabaga pa.
Bawal. Ay di, umakyat ka lang. Saglit lang naman, iaakyat mo eh.
Oo.
Kung gusto mo ngayon, ibaba mo. O, di ba?
Ah, mahirap, mahirap boss, babatas, babatas, mahirap man, batasan.
O bro, sige, tanungin mo nga kung sakali.
Ah, ilang taon ka na nagtitinda rito, kuya?
Hindi, ito, ito boss ang may-ari ng tindahan.
Pero ilang taon na kayo nagtitinda?
O, ilan na kayo ate nagtitinda dito?
Ilan taon ako tayo?
Ilang taon na kayo nagtitinda?
Three years na kami dyan.
O, hindi maayos yung salita mo, tinatakpan mo yung bunganga mo eh.
Three years pa lang.
Niya, siguro ko yan, niya sa, niya sa.
Ha? O.
Kumusta naman ang kita nyo? Okay naman.
Okay, medyo may matumal, medyo
Pero kaya naman mabuhay. Ilan, may anak kayo?
wala pa po.
Ah, wala pa.
Ah, wala pa. O, ito, halimbawa, nanonood si Yorme ngayon. Ano yung gusto niyo iparating, ate? O,
Hindi.
Ano sabihin nyo kung yan nakikausap sa ano?
ikaw, ikaw, ikaw. O, ano yung ano mo? Kasi nanonood, vlogger din yan eh. Ano yung gusto mo iparating?
Sabihin mo mga ano mo.
Ha?
Salamat sa ginagawa sa kabutihan sa tao.
Ha?
Sa dito sa Tondo o sa lahat, sa buong Metro Manila?
O, Tom. Lahat na, buong Maynila.
Buong Maynila. Okay. Ikaw ate, halika dito ka. Baka meron kang gustong idagdag.
Ikaw ate, anong masabi mo?
Oo.
Ayaw ni ate.
Eh,
Ayan.
Oo.
Uh, mag-shoutout daw rin po man niya.
Oh, ano kuya, wala ka bang gustong idagdag? Okay na yon?
Oh.
Okay, sige. Ito.
Sa, sa, salamat kuya sa time kuya ha.
thank you, thank you.
Ayaw mong manawagan kay Yorme eh.
Hindi, para mapanood nyo sa YouTube channel.
Ah.
Sige po, papanoorin ko.
Oh, i-type niya sa YouTube, ha?
Teka, teka pa, teka pa.
I-type nyo.
Ayan ha.
Oh, ito na.
Ayan bro, dumating na naman sa punto ng uh, ano natin, oras.
Thank you, thank you.
Takdang oras ano. At uh, ito. Dito po kami nag-interview sa harap ng simbahan.
Oo, oo, oh, type sa YouTube, ha?
Ayan, papakita ko lamang po ano. Para may knowledge kayo sa aming mga pinupuntahan kung nasan po kami. Ito ay uh, Tondo, Maynila. Ayan ha. Salamat po ng marami sa inyong uh, pag-subaybay uh, sa aming Ayan, napakinggan nyo naman po ang aming mga interview, mga street food vendors at mga padyak boys na talaga namang uh, yan, at ang mga sinabi nila tungkol kay Yorme, ano, at may mga ngilan-ngilan na may mga panawagan, bro.
At saka tricycle driver, bro.
Ano bro? At bro, pasok!
Okay, dagdagan ko yung sinabi ng aking kaibigan, Las Swerte T V, ano, yung mga tulong list dyan. <laughs> Ayusin nyo na dahil uunti-unti na kay ni Yorme. Napapanood po namin yon. Imagine nyo po, ano, sixty, sixty-eight years old.
Yan.
Lumalaban ng patas, marangal na hanap buhay, nagpapadyak. Kayo pa kaya ang lalaki ng katawan nyo?
Kaya nga.
Di ba, bro?
Yan.
Oh, pangalawa, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Updated po sa mga nanonood sa amin sa buong mundo.